Daming laglag na mangga. Ayan o. Ah, kuha to mamaya. Pakain sa ano, pakain sa manok. Wala akong lalagyan eh. Ay, pakain sa manok. Ah, plastic dito. Walang plastic dito, maipakain sa manok to eh. Kainin to ng manok eh. Oh, sayang ang lalaglag eh. Dami oh. Kalimutan ko magdala ng lalagyan eh. Kalimutan ko maglagay ng dala na lalagyan. Nilinisan pala ito ni Bayaw kanang hapon. Dami oh. Laglag na mangga. Kainin ng manok to eh. Tapos pulutin ko nga. Yan, binigyan ko ng ano. Binigyan ko ng pagkain kasi dumating yung pizza eh, alas dose na eh. Eh, kaninang umaga eh, dalawang kilo lang yung ibigay ko kanina. Kaya binigyan ko sila ngayon. Alauna twenty. Binigyan ko ng dalawang kilo. Pero yung tatlong kilo dapat nang kakainin nila sa isang kainan eh. Umaga. Tsaka sa hapon. Tatlong kilo. Tatlong kilo't kalahati. Ganun. Ayan. Binigyan ko na. Pero hindi pa naubos yung, ano, yung dalawang kilo. Ayun. Nakasabit. Hindi pa naubos yung dalawang kilo. Mamaya na uling hapon. Total alauna twenty pa lang naman eh. Ayan yung kanilang paliguan. Mamaya yan, hihingi pa yung mga yan.
Ito naman itatanim ko. Madre de Agua. Pinaano yan eh, pinatubo ko dun sa ano, sa daanan ng yung kanal. Tatanim ko. Tumubo na yun, may mga dahon na yun. Maya na uli kayo kumain. Tatanim ko ito dito kasi marami ding ano, madami ding din. Yung naitanim ko kasi noon, dinirekta ko. Hindi naman lahat nabuhay eh. Meron ding pumalya. Ta dito ko itatanim. Mga kasamahan. Nahirap ako ngayon sa pananim kasi nga yung kinukuhanan ko namatay yung ano, yung nakarahaan. Ayan o, medyo malalaki na yung iba. Ito, dito ko itatanim yung iba. Ito. Kasi nga, maraming namatay eh. Ayan o. Yan. Septa, kailan ko tinanim to? Pagkatapos ng baha. December yata. December. O yan, December. Ayan na siya oh. Tapos sumunod-sunod na yan. Yan lang. Kaya kailangan makabuhay eh. Ayun, may nagsusunog dun. May tatlong nakabantay. Baka kasi kumalat eh. At ito itatanim ko na. Kasi maraming patay eh. Oh. Labing apat pala yung ano rito. Labing apat pala yung patay dito. Pero yung nadala ko labing dalawa lang. Kulang pa ng dalawang piraso. Para kumpleto. Kasi nakakaano namang magdilig eh. Pagka yung hindi kumpleto eh. Kulang ng dalawa. Kulang ng dalawa. Ito mataas tong lugar na to eh. Kukumpara dun sa gawi roon, mataas ng siguro mga nasa dalawang metro hanggang tatlong metro ang pag ano, kataasan nito. Mas mataas to kaysa doon sa lugar na yun. Oh, nagplay mga boy ko. Lang may ano, mga isa na pare, mga Tignan ko yung sisiw, yung ano, incubator. Kasi alam ko ngayon ang ano na eh. Ngayon ang ngayon magsisimula yung pisa ng mga itlog eh. May, eh, May five, May eight. Ayun, naku, napisa. Ayun oh. Ayun na nga. Oh, maliit yun. Native yung isang yan. Maliit yan. Yan yung native. Ayun na, nagpisa na. Nagpisa na. Ayan o. Simula na silang mamisa. Yun, sa ilalim. Yun. Oh. Bali, ilan ito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito, pito. Ayan siya, sa ilalim yung iba. Ayan o. Rhode Island Red. Ayan o, puputo ka na yung iba. Ayan o, sisimula na yung iba o. Ito. Oh. Ayan. Rhode Island Red. Ito native to. Hindi ito Androlop, hindi ano to.
Ito maliliit pa rin to eh. Painit muna kayo nang, painit muna. Pero yun, malakas na yun oh. Yung isang yun, yung hindi sabay-sabay eh. Pito. Pipisa pa lang. Hindi ko na iikutin yan. Uh, yan lang yung incubator ko. Oh. Pito, pito. Ang dami yan. Ang kaya ang mapipisa dyan sa itlog na yan. Karamihan ano eh. Karamihan ay lumalabas si Kwan eh, yung Rhode Island Red. Ito naman mga ibihan niya, no. Na ito. Hindi. Yan. Nativity. Ito pag ito eh, liman, papat ko ng ano, papalitan ko ng Rhode Island Red. Yan oh. Tapos meron pa rin doon yan. Native pa rin niya yan. Oh, yan. Pito ang napisa, pito na. Ay, yung anak mo, wala pang lumalabas. Hindi pa pumipisa yung anak mo. Ayan, tahimik na sila. Tapos nang kumain. Pero humihirit pa. six thirty-five ako nagsimula. Ah, five thirty-five. five thirty-five ako nagsimula. Eh ngayon, alas sais na. Ayan, managhihiritan pa yan. Ayan, nalinisan na ulit. Kailangan ano eh. Papakainin mo muna sila bago ka maglinis dito sa wallowing pool nila. Malinis eh.
Oh, wala na. Simot na yung feeds. Oh, ganyan sila. Pero pagka yung dumating ka, nako, tahimik. Halos hindi mo mabuksan yung ano, yung pintong yun, yung pinto. Pinto doon hindi mo mabuksan. Oh. Yan sila. Malalakas na, malalakas ng kumain. Oh. Yan ang trabaho nila. Oh. Yan ang baboy. Tapos kumain, iinom, pagkatapos inom, yan. Pahiga-higa na yan. Oh. Yan sila. Ay isa, papahinga na, busog na busog na yan. Kasi pag mga gutom yan, tahimik eh. O, di ba? O ano? Hihirit ka pa. Ha? Hihirit ka pa. Ayun. Pero alam ko malapit nang maubos yung tubig na yan eh. Magpo four days na eh. Magpo four days na yung tangke eh. Ay say ano, seven, ano yan? seven liters yata ang laman nun. Hindi, seven liters. Ah, seven ba o four hundred liters ang laman nun. Yung drum na yun. Yung drum na yun. seven hundred liters yata ang laman. seven hundred. Ano, ilan laman ba yan? Puno yan eh. Ah, mga tahimik yan. Yung ipa. Dami ng ipa eh, pero bumaba yung ipa. Oh, kulang na uli yung ipa. Nasisiksik nila. Parang alam ko natutunaw na eh, nagiging lupa na siya eh.
Ayan sila. Alas sais na, mag alas sais na ngayon. Tapos kumuha ako ng pakain sa pakain sa manok. Ayan. Sari-saring damo, pakain sa manok. Wala eh, hindi pa pwedeng kuhanin itong mga madre de agua eh. Maliliit pa eh. Ayan o. Itong dahon ng saging, nakukuhanan to. Ginagawa ko yan. Ito, dahon ng saging. O ano? Mabusog na kayo. Ha? Busog na. Ayan. Yung tulo ng tubig na yan. Papa, hindi makita eh. Ayun. Yung patak ng tubig na yan, mapapansin ninyo. Ayun, tumutulong tubig na yan. Dalawang oras yan. Ayan o. Yun. Dalawang oras yan. Sa loob ng dalawang oras na yan, yung flooring na yan, tubig na yan. Pero hindi naman punong-puno eh. Basta ano lang sila, meron lang silang mahiga na malamig. Hihiga. Hindi naman hihiga, eh, parang uupo lang sila, hihiga ganun. Tatagilid. Ayan, tapos alis na uli. Ano? Kulang pa. Maya-maya na uli. Papakain pa ako ng ano. Papakain pa ako ng manok. Magcha-chap-chap pa ako. Iwanan ko na kayo. Nahirit pa eh, nahirit pa. Oh, nahirit pa. Samantalang itong mga itong aking mga manoks dito eh naghihintay na. Ayan o. Yan. Mamaya kayo, chachap-chapin ko pa ito. Chachap-chapin ko pa.